No, tapos tayo magpalinis ng panggilid. Eh, yun, kailangan talaga eh. Medyo, ano na eh. Iba na dating ng motor eh. Palit naman tayo ng gulong. Medyo manipis na rin yung gulong eh. Kaya tara, para pagbiyahe namin ng rekta, dire-diretso. Tayo ng mapagpapagawa ng gulong, budget meal lang. <laughs> Hay, tara, samahan niyo ako. Tara na. Bago na si aking ano, gulong. Ito nga tayo nakakita ng pagpapalitan ng gulong sa 10th Avenue, Caloocan. Medyo ano lang, nilagay ko bis tire. Kasi sa isang motor, bis tire din ang nakalagay eh. Kaya medyo maganda performance. Kaya lang nilagay ko dito sa NMAX. So, tingnan natin. Hindi ko na palalagay yung sealant. Eh, bago naman eh. Emergency na lang, dadalhin ko na lang sa ano. Babaunin na lang para kung sakali may mapaplas sa tropa, pwedeng gamitin. Eh, ito naman ilagay. Bago, bago pa yung gulong, sayang. Emergency lang naman yung sealant.
Shout out po kami, sir, LHRG.
Shout out kila ate. Sa anong ano to, te?
LHRG.
LHRG. Dito sa Caloocan, 10th Avenue, ano?
10th Avenue.
10th Avenue. Mura dito, maganda pa magpagawa.
Style lang,
<laughs> Tuloy-tuloy ang trabaho nila, oh. Hindi isa lang, lahat gumagana. May nagbaklas, meron naman mag-aalis ng gulong. Yan si Kuya nagbabaklas. Ano naman si Kuya, magbabaklas ng gulong. Sandali lang ang trabaho. Shoutout kay Kuya, kumakain. <laughs> Ah. Dami rito pyesa, oh. Talaga. Kaya hindi tayo magpagawa. 10th Avenue. Ay, siya.
Nililinis pa nila ng gusto, oh. Bengkong yung gulong ko. Bengkong <laughs> yung gulong ko eh. Initan pa pala to. Maano ba yung kulay lahat? Hindi naman.
Ito lang.
Ayan lang. O sige. Walang magagawa eh. Bengkong eh.
Lagi magka-crack. Hindi natin iinitan. Laki kasi, no? Kabilaan, no? Kabilaan.
Ah, magandang kulay dyan. Pabibili ng kulay niya. Ito nga, meron nila. Kaya pala, baga pa bebengkong na. Bebengkong na yung gulong. Dito si Kuya, siya gumagawa. Dito lahat, ang dami, oh. Anong lugar ba? Ano tong, kuya, anong lugar ba?
Mang Rene.
Mang Rene, ah. Kayo si Mang Rene.
Tatay ko po.
Ah, sa tatay mo. Ah, di kayo na nagmana.
Tatay ko yung maestro.
Yun. Iba na kulay.
Kapatid niya gumagawa ng karburador. Kapatid niya. Ito rin. Wala pa eh.
Okay, ah.
Wala, oh.
North Caloocan.
North Harbor.
Laki ba na?
Daling palo lang pala.
Pag hindi naman ano yan, papaling-paling ang ikot, ano. Pag hindi pina-align. Kasi kuya gumagawa dito. Tansyado niya na yung ginagawa niya.
Oh.
Okay na.
Okay.
O, timpalo, ayos. Ito lang yan, no? Ang dami nagpapagawa. Mahangit tuloy ang gulong. May tama. Ay lang. Pero bilog na siya. Yan ba yung sukat ng ano? Stock?
130.
Bis. Di ba kaya niya kay Kernel Bosita? Kernel, baka naman. <laughs> Punta kami ng Bicol, May. Magme-May, ay, mag-iisang taon na. Okay pa eh.
Ay, uwi mo na ng Bicol?
Oo. Mga April kami nagpapalit dito. Dito rin yata ako nagpapalit eh. Mahirap hanap. Pero yung performance naman ng Bis, okay naman siya. Oo. Pwede na naman mambiyahe si Pogi. Pinaplat. Pinaplat. <laughs> Oo, makinis pa, oh. Hindi pala na-flat yung ano. Okay. <clears throat> Okay na. Biyahe na.
Sila.
<clears throat> Yun, natapos na ang aking pinagawa. Ito ng final. Bayad. Bayad na naman ngayon.
Lagi ko ng taas na liti kay samo kayong mga bata.
Bayad, bayad naman.
Ganahan na ng saba.
Subscribers, kuya. <laughs> Thank you, kuya. Tingnan nyo sa ano, page. Magkano nga pala yung damage ko?
Ha?
Sa pag
Gam! Tawag ka na, sir.
Kaya, natapos na ang ating journey sa paghahanap ng gulong at natapos na rin. Buti na lang, nakakita tayo ng medyo mura-mura. <laughs> Tipid meal. Doon na pagawa na natin sa Caloocan. Sa inyo sa Caloocan, shoutout yung mga gumawa sa akin. Mahusay, mabilis. Alright, thank you very much. Hanggang sa muli. Diyan lagi ako magpapagawa sa inyo. Salamat!